Hello guys! Good morning sa inyong lahat. Happy Sunday! Nakapagsimba na ba ang lahat? So kami, tapos na kaming magsimba. Actually, ako nga <laughs> lang pala yung nagsimba. Kasi yung mga bata, ang napaka ano pa ba? Napakaaga pa talaga. So ito kasi yung schedule dito sa amin. five A M Ang aga pa. Tapos umulan. So ako lang yung talaga nagsimba. Pero nagsisimba naman kami bawat uh, kada linggo. So ngayon, nag-prepare muna ako ng breakfast ko. Actually, yung mga bata tapos na sila. So ako na lang yung hindi pa kumain. So ayan. Nagprito ako ng bago. Ano, I mean bago. <laughs> Hindi siya bagoong. Balik ka ng buwad ba? Um, dried fish. Tuyo. Tuyo pala. Ayan. Nagprito ako ng tuyo. Tapos naman yung pinituhan ng tuyo, nilagyan ko ng kanin. Ito kasi yung <laughs> paborito namin, no? Yung pinituhan ng tuyo, nilagyan ko ng kanin. Tapos parang sinangag ba? Tapos nilagyan ko ng asin at ng pampalasa. Yun lang. Winner na talaga. As in winner. Kaya ito yung ginagawa namin sa pinaprituhan ng tuyo. So, ayan. Guys, afternoon na pala ngayon. Eto, at kukunin ko to yung mga nalabhan ko na kasi parang uulan eh. So, ayan. Yung mga nalabhan ko na. Buti nga lang eh, umaraw kanina. Hindi naman masyadong mainit. So, ngayon kukunin ko na to kaya baka bumagsak yung ano, ulan. Hindi ko mabantayan ba. Sayang naman. Medyo tuyo naman to na. Hello guys! So ayan, ipapakita ko, itutour ko kayo sa bahay namin. So ito yung kabuuan ng bahay namin. At yung, yung bintana na yan, yan yung kitchen area namin. So yung bintana na yan, yan yung sa hugasan namin. At ito naman, yung bintana na to ay sa sala namin. So kami lang din yung nag-install ng mga bintana na yan. Actually, yung naggawa or nag-construct ng bahay na to ay sinatatay lang din yung, yung father-in-law ko, tsaka yung husband ko, tapos yung uncle niya. Siya la, sila lang din yung nagtrabaho nito. So kami lang din nag, nag-install ng bintana namin kasi ba't naman kami magpapagawa pa eh. Kami mismo, mismo kami ay gumagawa. So kami na din yung nag-install. So itong bintana na to, ito yung tinatawag natin na awning kasi ganyan no.
So, ang pag-open niya is pa-up. Um, diba? Parang tinutulak mo lang siya. So, awning ang tawag nito. Ayan. So, dito naman tayo. Ito, yung sa bandang harapan namin. So, ang bintana na to, ang tawag nito ay slide up kasi ina-up mo lang siya. So, ayan. O, diba? Inaangat mo lang siya. Tapos, yung dalawang to, hindi yan na-open. Yung nasa taas at sa baba, hindi yan na-open kasi fixed to. So, gitna lang yon. Depende na sa inyo kung ano yung gusto nyo mangyari sa bintana nyo. So, ito, yung screen door. Magto two years na din yan. So, kami lang din. Si Litoy lang din yung nag-install niyan. So, ito yung harapan niya. Actually, one-fourth yung thickness ng sa amin ito. Kaya, hindi to basta-basta na babasag. Tinuktok nga ng ano, <laughs> ng anak ko to, ng tools. Mabuti hindi nabasag. Pag kasi mapakapal yung sa amin na inilalagay, hindi basta-basta nabasag yan. So, ayan, yan naman kasi yung dinideal namin sa mga customer namin. So, ito, yung gilid, at ito yung extension namin. Actually, yung extension namin guys, malaki na yung gasto nito. At ito kasi yung naka-disadvantage pag wala kang budget or yung hindi mo niloan yung pampa-extend mo. So, ayan, putol-putol yung pagkatrabaho kasi wala kaming budget. Yung pera kasi na pinanggasto namin ng materyales eh, yung parang naset aside lang namin kung may sobra kami, ayan lang. Yan lang yung time na makakabili kami ng materyales. So, ayan, pero medyo nabuo na din naman na yung ano niya ba, yung skeleton niya, nabuo niya naman. So, ayan. Ito. Ito yung tinatawag na seamless na awning. Unlike doon sa likod. Seamless to kasi yung frame niya nasa loob. So, ayan. Ito. Ito. Nasa loob siya. So, pag sinara mo yan, hindi mo siya makik-, hindi mo makikita yung frame. So, pag sinara mo, hindi mo makikita yung frame. Ayan. Ganun naman pag-open niya. Ang tawag niyan, seamless na awning. So, ayan lang din naman yung kabuuan ng bahay namin. Ito yung difference. Ah. Ito, hindi to seamless kasi yung frame niya nasa labas. Okay, parang ordinary na awning lang yan.
At yung mga mga door namin dito, ang gamit niya ay Y P. Y P na, ewan ko basta Y P tawag niya yan, niya dyan. So, eto, Y P to. So, pang C R to. Ito naman, yung Y P na itim or black. Yun yung gamit niya. Kasi hindi naman to malalata or ano ba yan, mabubulok. Hindi yan mabubulok. So, parang durable siya ba? Makakasave ka talaga ng pera pag, pag ito yung uh, ginawa mong pintuan sa C R o sa bandang labahan niya. So, ayan. Hi guys. So, ayan. Kakatapos ko lang maligo. Siya nga pala, naglinis pala ako ng C R namin. So, ayan yung C R namin. Pakita ko sa inyo. So, ayan yung C R namin. Nalinis ko na yan. Nalinis ko na yan. So, ayan. <clears throat> Bali, alisin ko na nga pala ngayon ng hapon at magre-ready na tayo for our dinner. So, mangunguha lang pala ako dito ng malunggay tsaka talbos ng kamote. So, dito lang naman yung malunggay. So, ayan. Diyan ako mangunguha. Tapos, yung talbos ng kamote, dito ako mangunguha. Ayan. Kuha. So, ayan guys. Nanguha na nga pala ako ng malunggay. At ngayon naman ay mangunguha ako ng talbos ng kamote. Dito tayo kasi marami dito. <clears throat> So, hindi ko tinanim to guys. Talagang ano, lumago lang siya dito kasi palagi namin hinahagbasan ba. Hello guys, so time check more eleven na. Hindi ko na pala na videohan yung pagluto ko kanina. So, ayun, kasi ang daming ganap. Nag-brown out pa kanina eh. Dalawang beses nag-brown out. So, hindi ko na talaga na videohan. At may nilakad ka pa kami after nun. So, pagkatapos, pag-uwi namin, saka pa lang kami nag-dinner. So, yung, yung ganap namin kanina. So, today, ay hindi, this time, anong today? So, this time ay, ay hindi pa ako nakatulog kasi marami pa akong gagawin. So, ayan. Ayan yun o, yung mga uniforms na naka, so, kailangan ko pa yung plantsahin. Namlansya na nga ako. So, hinto ko lang saglit kasi Kailangan kong i-end tong video to. Kailangan kong i-end tong vlog na to. Siya nga pala yung mga Junax ko, ayan, burlogs na. Yung asawa ko din, burlogs na din. Kasi hindi, hindi yan nakatulog. Hindi sila nakatulog kaninang hapon kasi nga naglaro lang. So, ayan, burlogs na burlogs. So, eto, kailangan ko pang tapusin tong mga uh, uniforms nila. Kailangan ko pang plantsahin yan. Kasi bukas, Lunes na. So, pasok ka na naman. Ito lang talaga yung paulit-ulit na routine ng mga nanay na kagaya ko, na full-time nanay. So, ayan. Tapusin ko muna yan bago ako matulog. Kasi bukas ibang ano naman eh, ibang gagawin na naman, eh, ibang gagawain na naman. So, kailangan tapos-tapos natin yung mga trabaho natin para hindi magtambak-tambak ba. So, ayan, kailangan ko na i-end tong video. Tapos nga pala dito kami sa sala natulog kasi under construction pa yung kwarto namin. So, bale nagkulambo lang kami kasi feeling ko magba-brown out eh. So, pag mag-brown out, walang hangin, maraming lamok. So, ayan, for the safety na rin para sa, para sa mga bata. So, so much for this chikahan. Sa susunod na video na lang tayo magchichikahan muli kasi kailangan ko itong i-end tong video to. Salamat nga pala sa inyong panonood, sa lahat ng mga subscribers ko. Kahit maliit pa lang yung subscribers namin. Salamat nga pala sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta, pakikinig, panonood ng mga videos namin. So, till next video. Salamat at God bless. Good night na din sa inyong lahat.